Deuteronomio, Kabanatang dalawampu't tatlo. Ang nasaktan sa mga iklog o ang may lihim na sangkap na putol ng katawan ay hindi makapapasok sa kapisanan ng Panginoon. Isang anak na ligaw ay huwag papasok sa kapisanan ng Panginoon. Hanggang sa ikasampung salin ng lahi ay walang sa kaniya'y makapapasok sa kapisanan ng Panginoon. Huwag papasok ang isang Amonita o Moabita sa kapulungan ng Panginoon. Hanggang sa ikasampung salin ng lahi ay walang nauukol sa kanila na makapapasok magpakailanman sa kapisanan ng Panginoon. Sapagkat hindi kayo sinalubong nila ng tinapay at ng tubig sa daan, nang kayo'y umalis sa Ehipto, at sapagkat kanilang inupahan laban sa iyo si Balaam na anak ni Beor mula sa Petor ng Mesopotamia upang sumpain ka. Gayunmay hindi dininig ng Panginoon mong Diyos si Balaam, kundi pinapaging pagpapala ng Panginoon mong Diyos ang sumpa sa iyo, sapagkat iniibig ka ng Panginoon mong Diyos. Huwag mong hahanapin ang kanilang kapayapaan o ang kanilang ikasusulong sa lahat ng iyong araw magpakailanman. Huwag mong kasusuklaman ang Idumeo, sapagkat siya'y iyong kapatid. Huwag mong kasusuklaman ang taga-Ehipto, sapagkat ikaw ay nakipamayan sa kanyang lupain. Ang mga anak ng ikatlong salin ng lahi nila na ipinanganak sa kanila ay makapapasok sa kapisanan ng Panginoon. Pagka ikaw ay lalabas sa kampamento laban sa iyong mga kaaway, ay magbabawak nga sa iyo sa bawat masamang bagay. Kung magkaroon ka sa iyo ng sinumang lalaki na hindi malinis dahil sa anumang nangyari sa kanya ng kinagabihan, ay lalabas nga sa kampamento. Hindi siya papasok sa kampamento. Ngunit mangyayari kinahapunan na siya'y maliligo sa tubig, at pagka ang araw ay nakalubog na, ay papasok siya sa kampamento. Ikaw ay magkakaroon naman na isang pook sa labas ng kampamento na iyong lalabasan. At ikaw ay magkakaroon din ng isang pala sa kasamahan ng iyong mga kasangkapan. At mangyayari na pagka ikaw ay palilikod sa labas, ay huhukay ka. At ikaw ay babalik at tatabunan mo ang ipinalikod mo. Sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay lumalakad sa gitna ng iyong kampamento.
upang iligtas ka at ibigay ang iyong mga kaaway sa harap mo. Kaya't ang iyong kampamento ay magiging banal, upang huwag siyang makakita ng anumang maraming bagay sa iyo, at baka humiwalay sa iyo. Huwag mong ibibigay sa kanyang Panginoon ang isang aliping nagtanan sa kanyang Panginoon na napasa iyo. Siya'y tatahang kasama mo, sa gitna mo, sa dakong kaniyang pipiliin sa loob ng isa sa iyong mga pintuang bayan na kaniyang magalingin. Huwag mo siyang pipighatiin. Huwag ka magkakaroon ng masamang babae sa mga anak ng Israel, ni magkakaroon ng Sodomita sa mga anak ng Israel. Huwag mong dadalhin ang bayan sa isang masamang babae o ang kaupahan sa isang aso sa bahay ng Panginoon mong Diyos sa anumang panata, sapagkat ang mga ito ay kapwa karumaldumal sa Panginoon mong Diyos. Huwag ka magpapahiram na may tubo sa iyong kapatid, tubo ng salapi, tubo ng kakanin, tubo ng anumang bagay na ipinahihiram na may tubo. Sa isang tagaibang lupa ay makapagpapahiram ka na may tubo. Ngunit sa iyong kapatid ay huwag kang magpapahiram na may tubo, upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng pagpapatungan mo ng iyong kamay, sa lupain na iyong pinapasok upang ariin. Pagka ikaw ay magpapanata ng isang panata sa Panginoon mong Diyos, ay huwag kang magluluwat ng pagtupad, sapagkat walang pagsalang uusisain sa iyo ng Panginoon mong Diyos at magiging kasalanan sa iyo. Ngunit kung ikaw ay magbawang manata, ay hindi magiging kasalanan sa iyo. Ang nabuka sa iyong mga labi ay iyong gaganapin at gagawin ayon sa iyong ipinanata sa Panginoon mong Diyos, na isang kusang handog na ipinangako mo ng iyong bibig. Pagka ikaw ay pumasok sa ubasan ng iyong kapwa, ay makakakain ka nga ng mga ubas sa iyong kagustuhan hanggang sa ikaw ay mabusog. Ngunit huwag kang maglalagay sa iyong sisidlan. Pagka ikaw ay pumasok sa nangakatayong trigo ng iyong kapwa, ay makikitil mo nga ang iyong kamay ang mga uhay. Ngunit huwag mong gagalawin ng karit ang nakatayong trigo ng iyong kapwa.